Hello, what's up mga Lods? Ayan, magandang tanghali sa inyo. So, medyo tinanghali tayo ng pagpunta dito sa farm mga Lods dahil madami pa tayong inunang mga trabaho kanina. So, ngayon ay 12:30, break time natin. So, ganito kami mga Lods kapag break time. Pumupunta ako dito sa farm para sumilip at mag-check ng kalagayan ng ating mga manok. So, ngayong araw mga Lods, papasilip ko sa inyo ang status or update ng ating mga January 18 born na national, no? Para sa national naman yan mga Lods. Nandun sila sa mini range natin, nakaalpas. Mamaya pasukin natin yon mga Lods, papakita ko sa inyo. Then meron tayo dito sa brooder mga Lods, oh. Ayan si Jugjog. Mag-hi ka muna, Jog, mag-hi ka. Yan.
Hello mga Lods.
Yan si Jugjog, ang imported natin from Antique, no? Mabait yan, magaling yan. So ayun mga Lods, sa loob ng brooder natin, meron tayong February 5 born dyan. Ayan, pwede pa yan sa ano, pwede pa yan sa national. Jog, pasuyo nga ako, pwede mo iangat ang pinto para makita ng ating mga subscribers at mga viewers. So ayun mga Lods, papasilip ko lang sa inyo. At mga Lods, Jog. Yan mga Lods, oh. Yan, mga February 5 born yan, no. So bakunado na yan sila mga Lods ng B1B1 tsaka Lasota. So ayan mga Lods, ang aming improvised na brooder cage, no. Dito mga Lods, hindi kami naglalapag ng day old sa range kasi nga wala naman kaming sapat na area dahil maliit nga lang tong ating space. So ang ginagawa namin, nagbo-brooder muna kami. So dyan sa brooder mga Lods, nasa 21 days sila dyan nag-i-stay. After 21 days, tsaka natin sila ibaba doon sa mini range, no. So ang mini range natin, pag halimbawa may laman yan mga Lods, nilalabas namin sa barn yung mga existing na laman. For example, meron mag-iisang buwan doon. So ilalabas namin yan mga Lods. Tapos itong ating 21 days old, yan ang ilalapag namin. Pero sa loob lang muna sila ng barn. So ang barn natin ay may sahig yan na may matting siya na lona, tapos may flooring na kusot, no. Kusot ang nilalagay namin mga Lods kasi before, base sa aming experience, ang gamit namin ay ipa o rice hull. So kung minsan sobrang tulis nun mga lods, pagka kumakay kay manok, tumatalsik sa mata nila, nadidisgrasya minsan. Yun nga pala dito mga lods, meron ako ditong mga na-cord na early birds. Jog, palakarin mo nga Jog, labas mo nga itong mga to Jog. Meron akong unang in-harvest dito mga lods, sobrang nag-mature sila na mas maaga. So ayan oh, si Super Andre White natin. Yan, early birds natin yan mga lods. Then ito yung ating Super Andre Gray. Kaganda ng istasyon na ito ah. Manok na manok na talaga. So, yun pa mga lods oh. Yan, nakasilong lang sila. Yan mga lods oh. Yun. Tama na yan Jog. Yun, may mga puti. Kunti lang yan. Tara mga lods, samahan nyo ako. Punta tayo dun sa ating mini range area. Doon, banda dun sa sulok. So tingnan natin ang sitwasyon ng ating mga January 18 born, no, na para sa national, no. Pababandingan natin yan mga lods. Bakbakan ulit national. Ayan. Doon, punta tayo doon mga lods. So ayan mga lods, nandito tayo ngayon sa ating mini range area. So dito tayo nag-aalpas ng ating mga sisiw mga lods mula 21 days hanggang mag 2 months sila, no. Dito lang muna sila bago natin ilipat doon sa ating main range sa kabilang area. So ito mga lods, ito yung ating mga para sa national, no. Ang dami niyan mga lods, 172 heads. So dito yan sila muna paikot-ikot, pagala-gala. Yan, dami niyan mga lods, oh. Dito ang daming lalaking puti. Yan. Andito mga lods yung ginawa nating mga Super Andre White over ano, Super Andre Gray. Ayun, marami sa likod oh. Kalasan sila oh. So yan. Yan mga lods oh, dami nila oh. So ito mga lods, open po ito para sa ating pahulugan system, no. So far wala pa kaming mga natatanggap na ano na reservation dito sa ating mga national. Ang marami doon sa ating early birds. So ayan, i-release natin ito mga lods at the age of 7 months old. So habang maliit sila, pwede na po tayong maghulog-hulog, no, para hindi magaan. I mean, para hindi mabigat, no? Para hindi mabigat bumili ng 7 months old na stag. So ayan. Tingnan nyo mga lods, oh, ang healthy.
So ngayong araw pala, ngayong oras mga lods ay 12:30 na. So ang tubig ng mga yan ay naka Progen C na sila, no? Ang gamit natin mga lods ay Progen C, no, nagawang Excellence. Yan po ay kompleto na, no, multivitamins and minerals plus electrolytes. Meron siyang probiotics, of course meron siyang vitamin C, no, para matibay talaga resistensya ng ating mga sisiw. So kung nakapansin niyo naman mga lods, ayan. Magwa 1 month old pa lang ito mga lods. Ayan. Tignan nyo mga lods, oh. Gaganda. Lalaki. So 172 heads yan. So far so good. Wala silang bawas simula nung day old. So zero mortality pa tayo dito mga lods. Ayan. Yung iba nagtatago lang dun sa sulok. Tingnan natin. Nasaan kayo? Ah, nandiyan kayo. Yan sila mga lods, oh. Yun. Nagpapalamig. Nagpapalamig sa puno ng saging. Yun. So ang ating assistant breeder mga lods, si Felix, dito yan tumatambay. Talagang tutok na tutok siya dito. Ayan. Dami talagang puti. Dami puti, no, Lex? Yan si Felix mga lods, oh. Nagbibigay ng merienda, no? Snack time ng ating mga sisiw. So sa feeds mga lods, ang pinapakain lang naman namin dito ay basic lang naman. Naka GMP1, no? Naka GMP1 sila. Then nagpapalit lang kami ng Supremo 2 pagka nag 1 month old na sila. Kasi napapansin natin nga dun sa una nating papisa sa early birds, talagang magaganda katawan. La, sige gala. Maluwang naman yung range nila mga lods. No, yung 172 heads dito ay, ayan, tingnan nyo, maluwang. So yun na, kumain na sila mga lods, oh. Sige, sunuran na kayo dyan. Yan. So mamayang mga 2:30 mga lods, nakaprogram tayo ng alas 3 eh, magpalit ng tubig, pero 2:30 pa lang, binibigyan na namin yan sila ng Ironex. Ayan, para mas maganda naman ang kanilang blood circulations dahil ang Ironex ay vitamins or supplement para sa dugo. Ayan mga lods, makain na sila. Kaya yan, tansyado lang namin yung tubig nilang Progen C, sakto maubos lang na. Pero minsan may matitira talaga lods, hindi maiwasan. Ang ginagawa namin, yung mga tira-tira iniipon namin at yun yung binabasa namin sa pagkain nila during afternoon feeding. So, yan. So, yan lang muna mga lods, no? Mamaya update ko kayo doon naman sa ating early bird. Punta tayo sa kabilang range.
So ayan mga lods, nandito tayo ngayon sa ating range area. Ayan, check natin dito mga lods kung ano naman ang sitwasyon ng ating mga early birds dito. So dito pala mga lods, meron ako dito mga local na ilan. Siguro mga 40 lang ang mapapabandingan natin dyan. Then dito sa kabila, ito yung ating mga second batch and third batch ng ating early bird, no. So may natitira pa dyan na mga siguro nasa 50 plus pa, no. May hinarvest na tayo dun sa kabila eh, nakaradining na. So itong mga to mga lods, after 2 weeks harvest na rin tayo dito. Kukuha tayo ng mga unang nagmamature para sa i-hardening natin sila. So ayan mga lods, dami oh. Yan. So ganun din yan mga lods, ang kanilang tubig ngayon tanghali ay Progen C, no? Multivitamins and minerals plus electrolytes, amino acids, tsaka probiotics. So meron din siyang vitamin C, kaya all-in-one vitamins na yon mga lods. Wala nang chechet burichet pa, wala nang madaming kung ano-ano pang binibigay, no? Nagdadagdag lang ako dyan mga lods ng Ironex mamayang 2:30, no? Kaya hanggang alas 3. So para naman sa dugo, para at least makita natin mamumula-mula sila mga lods. Ayun, no? Ang ganda ng gray na yan, Jogo, na blue legs. Ayan. Daming puti. Madami din blacks dyan mga lods. May mga ginawa tayong mga black kelso dyan. So medyo tuyo na yung damo, no? Bay, kanina nagpatubig ka dyan? Anong oras?
Alas 12, sir.
Ha?
Alas 12, vitamins.
Alas 12. Pa, alas 12 ka nagdilig?
Dilig.
Ah, dapat umaga.
Dilig din ako ng umaga, tapos matuyo na, dilig ako lang ulit.
Ah, okay, sige. Pasok ka nga dito, sa kabila. Hindi na ako papasok doon mga lods. Dito na lang ako sa labas. Check natin yung ating ano, local. Doon mga lods, oh. Nandun sila nagpapahinga sa loob ng kanilang kubo. Okay. Palabas natin mga lods. Tandaan lang ha. Yan. Abangan natin sila dito. Dito yan lalabas. Kadami nila oh. So marami-rami din yan mga lods. Siguro mga nasa more or less nasa 70 plus yan. Pero ang lalaki nga nasa 40 lang. So marami pa tayong mga pullets dyan mga lods. Yung mga pullets natin mga 2-way cross lang naman yung mga yan. No? So yung iba dyan ipaparaffle natin sa poultry supply. Din yung iba pwede rin natin i-release yan mga lods. No? Ayan, dami rin puti dito. Oh. Yan. Ayan yung mga local mga lods.
Yan, dito yung local. Yung pag naubos natin i-harvest yung mga early birds na yon mga lods, lipat natin dun sa kabila yung local natin. Pero bago yan, mag-disinfect muna tayo. Lipat natin itong mga local papunta doon para yung national naman natin ang papalit dito. Ganda ng mga lemon na ano, mga pungka na babae, ano?
Ganda.
Sa local ba yan? Hindi yan galing sa kabila?
Galing sa kabila, sir? Iba.
Ang gaganda oh. Sige, pagpipilian natin yan. Nagpakain ka na ngayon? Tanghali, nagbigay ka na, merienda. Yun, hindi natin naabutan mga lods, nagpakain na si Roel. So yun, may mga tira-tirang pagkain, inuubos na lang nila. Ayan. Doon sa kabila mga lods, doon namin pinapagala yung ating mga ginamit na mga inahin. Doon sila sa kabilang range. Medyo nakalbo na oh. Dati paglipat dyan, mga madamo yan eh. So mapapansin nyo sa loob, mga lods, sa labas madamo. Sa loob, ubos ang damo. Tinaniman namin yan, hindi tumagal. Kinain ng kinain ng mga manok. So ayan. Siguro matutubuan na lang ng damo yan kapag kawalan ng laman yan at kung malapit na tag-ulan. Yan, pag nagtag-ulan na, sa kalabasan ng mga damo dyan. Pero hindi rin eh. Pagkatubo, ano rin agad eh. <laughs> Kinakain ng mga alaga natin eh. So dito, ang dami pa nating mga early birds. So ayan mga lods, open for pahulugan system pa yung mga yan ha. Sa mga gustong mag-avail mga lods, PM nyo lang ako sa aming Facebook page, no, Super Andre Game Farm. At sa aking personal Facebook account, si Joe Matthew, no. Ayan mga lods, para sa karagdagang impormasyon, no, mga bloodlines na mga yan. At ang presyo doon natin pag-usapan mga lods. So yan lang. Maraming maraming salamat sa inyo. More power and God bless po sa inyong lahat.